Dalawa ang ating reaksyonan ulit ngayon. Ang una ay tungkol muna sa pagbisita ni Pangulong Marcos sa United Arab na nalathala siya sa parang Time Magazine nila doon. So meron ako dito ipa-flash na mga pictures o screenshots kasi kanina may nakita akong mga nagre-reels o viral siya sa reels at saka sa mga shorts na napahiya daw ang ating Pangulong Marcos sa United Arab country. Clinick ko siya, nag-browse ako kung bakit sinasabi ng mga nasa reels o nasa shorts video na napahiya si PBBM. So ito pala yon. Ito pala yung sinasabing napahiya. So guys, screenshot ito na ating nakuha doon sa pinaka-inquirer nila doon sa United Arab. At akalain mo guys, eto yon. Parang nilathala doon si PBBM sa kanilang Khaleej Times o parang ano natin yan, Manila Times. At na ang caption niya dito ay United Arab Emirates Philippine President apologize to expat as he won't have time. Parang nanghingi siya ng ano, ng paumanhin. He begged, Marcos Jr. begged for understanding of his kababayans in the United Arab as he would not have time to meet them. Kasi guys, ganito yon. Di ba pag ang mga leader ng bansa natin bumibisita sa mga ganyan, foreign trip nila, after nila makipagpulong sa mga leader sa bansang iyon, ay humaharap sila usually sa mga kababayan, di ba? Katulad kay PRRD noon, at kung saan nila in-accommodate si PRRD ay ano yun, napakalaking venue, parang stadium. Tapos tawanan ng tawanan yung mga OFW kasi joke ng joke si PRRD, di ba? At minsan nagmumura pa siya doon, pero nandun siya ha, nagmumura pa siya na parang sinasabihan niya na kapag kayo ay inapi dito, ganyan-ganyan. So ngayon guys, ganun din sana ang gagawin ni PBBM na right after niya humarap sa mga leader, ay haharap siya sa mga kababayan natin. So, hindi, nanghingi siya ng paumanhin at hindi naman dito in-specify kung bakit nga siya hindi makakaharap sa mga kababayan. Ayan. So ngayon, dyan sa post na yan guys, ng kanilang Khaleej Times na 3 point something ang follower, Ang reaction sa mga tao ay 10,000. Ayan, no? 10,000 as of this day na na-post ito ha, hindi pa natin alam ngayon kasi ito ay posted siya 5 days ago. So 10,000 ang mixed reaction. So isa, at alam niyo ba ito si Andy Gregg, guys, ang pinakauna dito na nakikita natin si Andy Gregg. Aha, aha, sabi niya, busy ako sa life and it's not my president, by the way, by the way. So ito si Andy Gregg, guys, ay nag-guest natin yan dito sa OFW Talk Show, na interview ko na yan dito. So ngayon, ipapakita ko sa inyo yung 10,000 mixed emotion. Hindi lang pala ako nag-interview si Sir Julius, dalawa kami nag-interview niyan kay Andy Gregg. So ngayon guys, mixed ang emotion ng mga tao at himay-himayin natin yung 10,000 na yan, okay? So sa 10,000, 7.7 ang pinagtatawanan siya. Ayan. Sa post na yon na nakikiusap siya na hindi siya makakarating o hindi niya maharap ang mga kababayan. 2.2 ang galit. Diba? So 2.2 ang galit. 325 yung nag-thumbs up, 32 yung nalungkot, 31 yung nag-heart, 15 yung parang nagulat, tsaka 8 yung nag-care. Nagets nyo ba yan, guys? Ulitin natin. One more. So, eto yung post sa kanilang magazine doon o parang Daily Inquirer na ang ating presidente nanghihingi ng pasensya na hindi siya makakaharap sa mga kababayan. Diyan sa ano na yan, na nilathala ng kanilang magazine o kanilang news, nag-react ang mga kababayan natin. 10K. 10K as of that day, ha? As of that day. So sa 10K na yan, hihimay-himayin natin. So ito yon. 7.7 ang tumatawa lang o pinagtawanan siya. 2.2K yung galit. Ayan. Dito tayo sa next page. 325 yung nag-likes. 32 yung nalungkot. 31 yung nag-heart lang. Dito tayo, continuation, next page. 15 yung parang nagulat o parang gulat reaction at saka 8 yung neutral o nag-care, nagki-care sa kanya, o 'di ba? So, guys, dito sa reaction na to na present natin dito kasi pinag-uusapan, viral siya ngayon.
Oo nga naman, mahahalata talaga natin guys na kahit international o mga OFW, wala na talaga si PBBM kredibilidad. Parang bagsak na ang rating ni Pangulong Marcos sa ating mga kababayan. Kasi dito guys sa Espanya ha, dito sa amin, sabi ko sa inyo, majority ng kanyang mga kababayan dito, ang majority dito ng mga lahi ay kanyang mga kababayan. Yung kung hati-hatiin sa probinsya-probinsya o mga katulad Ilocano, Waray, Bisaya, Bicolano, sa kanya ang pinakamadami. Yung Ilocano ang madami. Pero majority sa kanya ditong mga kababayan ay galit na rin sa kanya. So si ramdam siguro yan ni PBBM na talagang yung paghihiwalay nila ni VP Sara ay malaking impact para sa kanyang rating o para sa kanyang performance. Kasi wala nang naniniwala. So yun po yung ano ni PBBM ngayon, yung kanyang simula ng pagbagsak kasi talagang galit na ang lahat, di ba? Kanina nakita niyo mga bata nagsasalita na rin. Yeah. Sa next video guys, short video, react, mag-aano rin tayo kay Golden Girl, magre-react. So i-off, i-ano ko lang ito tapos panoorin nyo rin doon sa next video na i-upload ko yung si Golden Girl naman ang ating bibigyan ng reaction. So hanggang dito lang muna ito, okay? So bye for now. See you dun sa isang video.